Ciao mga tao! Buongiorno! Thank you Lord sa isang bagong umaga at panibagong buhay na ipinahiram niyo sa bawat isa sa amin at sa aming buong sambahayan. At dahil dumating na ang aking Shopee Shopee! For today's video, tara let's samahan niyo ako magpalit ng doorknob. Sobrang happy ako dito sa order ko na to. Ang ganda! Napaka-aesthetic! Stainless siya, makapal, mabigat, mukhang heavy duty. I love it! So tara let's at umpisahan na natin to. First time ko lang magpapalit ng doorknob kaya pagpasensyahan nyo na kung ano bang mali ang makita ninyo. Eh so ayun na nga, may butas dyan na sinusundot para matanggal yung doorknob. And then may plate dyan na iiikot nyo lang naman para matanggal, nakaroskas lang naman siya. Hindi ko alam ang tawag sa mga parte ng doorknob kaya pasensya naman. Then after matanggal yung plate na bilog, tatanggalin naman natin yung tornilyo. Tapos same procedure lang gagawin dun sa kabilang side.
What have you done?
Wait baby, I'm fixing it.
How,
No.
how dare you broke that? Oh my god.
Ay, Diyos mio, may commercial pa itong si Kulasa. At tanggalin na nga natin itong nasa harapan ng huling pyesa.
Alright, tagumpay ang magkalas.
Mommy, look.
At ito na, mag-umpisa na tayo mag-assemble ng bagong doorknob. Itong parte na to, yung huli nating tinanggal, kaya siya yung una nating ipapasok. Bale, reverse lang naman yung magiging procedure. And then, ipapasok na natin yung doorknob. May tatlong butas yan. Isushoot nyo lang siya dun sa tatlong butas. Hindi kayo maliligaw. At syempre, itutornilyo na natin siya. Then dito sa kabilang tornilyo, i-hold down lang natin yung knob para maikot natin yung tornilyo. Nasa tapat kasi ng knob yung butas. And voila! Okay na siya! And itong parte naman na to, nasa sa inyo na kung gusto ninyong palitan. Ako, papalitan ko para naman partner sila na bago. Kumikintab-kintab sila pareho. Di ba mas maganda? Kinakalawang na rin kasi yung luma eh. ten years na rin yun. Kaya palitan na rin natin.
O M G, akala ko ganun lang kadali. Medyo mahirap din pala, lalo na kung kailangan mo mag-adjust sa mga butas. So, ayun. Tagumpay naman.